Real talk guys sa ating katawan guys.
Naniniwala na talaga ako guys na pag tumanda na tayo, marami na tayong mararamdaman. Noon ay hindi ko naniwala na yung hindi pa ako tumatanda. Mag 44 na kaya ako. Kaya ngayon, ang dami ko nang naramdaman guys. Humihina na rin ang ating mga buto. Kunting kilos lang, wala na. Ang bilis lang mapagod, no? Noon ay kaya kong magbilad sa init sa isang araw. Ngayon, kahit isang oras lang, hindi na ako kayang magbilad ng init. Parang mapagod yung katawan natin, no? Ganito pala pag tumanda, no? Akala ko hindi yan totoo. Totoo pala. So, yung mga binata ngayon, advice ko lang sa inyo, huwag kayong abusuhin yung katawan nyo. Kasi maramdaman nyo yan pag tumanda na kayo. Alam kong noon sa binata pa ko ay
Nung ako'y binata pa, para bang lagi kang maghahamon dahil sa lakas mo. Pero ngayon, ang lakas ng nervyos mo. <laughs> Nervyos na lang ang <clears throat> natitira sa'yo. Wala na lakas.
Kaya kayong mga binata ngayon, pag inabuso niyo yung mga katawan mo ngayon, ninyo ngayon, handa kayo sa pagtanda nyo. Yung iba hindi naman darating sa tanda, di ba? <laughs> Dahil sa sobrang abuso.